I-discuss ko lang yung mga <clears throat> signs na pwede ka nang magdemanda sa labor, no? Or pwede ka nang magsena, or pwede ka nang mag-NLRC. Marami kasing mga comments tayo na natanggap na, "Attorney, ganito ginawa sa akin, pwede na ba ako mag-demanda, pwede na ba ako magsena, inawol ako, gano'n. Hindi na binigay sa akin ang final pay ko, 13th month pay ko, kasi nag-resign ako nang hindi ko na tinapos ang 30 days. Pinagbintangan ako nagnakaw, <clears throat> naging pabaya raw ako, mga gano'n, no? So mga bintang-bintang, walang katotohanan, ano? Ano yung parang triggering point na pwede ka nang mag-file ng demanda? By the way, shout out muna natin ang ating mga subscribers, mga long time subscribers natin, mga masugid taga-subaybay, at followers natin sa ating FB page na ATTY Elvin. Ilagay natin dito. And of course, <clears throat> may mga grounds, no? Ang iba naman, na-retrench, walang dahilan. So, paano malalaman? Kasi, just like what I said, ang channel ko, tsaka ako, no, I don't advocate for any sector. Hindi tayo for employee, hindi rin tayo for employer. So, we just share information na para sa kaalaman ng lahat, ano? Enlightenment. Yun ang advocacy natin, information sharing. And of course, <clears throat> hindi rin maganda na trigger happy din yung mga complainant, ano, or yung mga empleyado na konting kibot lang, nasa DOLE na agad. No? Kasi at the end of the day, we want harmony sa ating workplace, yung industrial peace, no? Dapat ma-achieve natin yan. But in a balanced way. Hindi yung na-achieve nga kasi walang kibo kahit na inaabuso. Hindi yung na-achieve nga kasi hinaharas mo naman, ino-oppress mo yung management at yung management takot naman na baka i-labor siya. Hindi naman sa ganon. It should be balanced, no? In a balanced way.
And of course, <clears throat> ang channel natin, we advocate yung sharing tsaka yung free flow of information. Yung freedom, no, to express yourself na kung halimbawa, nasa sitwasyon ka sa trabaho mo na hindi mo ma-express yung sarili mo or hindi mo ma-express yung thoughts mo kasi wala kang alam sa batas, no? So this is the channel for you. This is the medium na pwede ka mag-air out, no? Just remember lang, may mga rules tayo dito in terms of confidentiality, in terms of how you participate in these channels. Kaya isisingit natin dito ang ating YouTube rules. Balik na tayo doon sa ating discussion na ano ba yung mga triggering points, mga palatandaan, mga signs na pwede ka nang magdemanda sa labor, or pwede ka nang mag-NLRC, pwede ka nang mag-SENA. Ano yung mga signs niyan? Una, kung ikaw ay tinanggal for just cause, kuno, no, base sa mga allegation na wala namang katotohanan or wala ka namang kasalanan. Halimbawa, ang charge sa'yo ay nagnakaw ka raw, pero wala ka namang ninakaw. Minsan, gawa-gawa lang yung kaso. Gaya niyan, yung mga empleyadong hindi na-reconcile na computations, entries. Dahil hindi ma-reconcile, ang mga malulokong employer, aba eh, kiniklaim na na nagnakaw na yung empleyado. At na-encounter namin yan. In fact, kinasuhan pa nga niya yung empleyado ng qualified theft. 19 million, ha? 19 million. At ang may kasalanan kung bakit hindi ma-reconcile yung account, yung owner din mismo. Diba? Ganon siya kaganon, di ba? <laughs> So siya rin ang may kasalanan. Tapos, lumalabas pa na yung hindi niya ma-reconcile na 19 million, parang hindi naman totoo kasi alam mo, kung ang kumpanya nagkaroon ng 19 million sa kanyang bangko, ang ibig sabihin, lumabas dapat sa kanyang financial statement yan. Kasi nga corporation siya eh.
So kung lumabas sa kanyang financial statement na meron siyang sales, di ba? Yung revenue niya pumasok, di ba? Meron siyang cash in na 19 million for the year, no? Eh wala namang ganun eh. Wala pumasok to sa kanyang FS eh. In fact, wala ka siyang binayaran sa BIR, hindi nakakapagbayad ng tax because of that eh. So, ano ang nanakaw dun? Di ba? Wala namang pumasok na pera talaga sa iyo eh. Kasi in this case, chinek namin yung FS niya, no? Inalungkat namin ang 3 taong FS niya. So, wala nakitang 19 million doon. Pero kinasuhan niya, tinanggal niya yung empleyado for qualified theft kasi nagnakaw daw. Tapos kinasuhan pa nga ng qualified theft criminal case. Fortunately, napadismiss namin yung criminal case sa prosecutor's office. Walang probable cause. Yung ganyan. Tapos, yung empleyado pabaya raw sa trabaho na hindi naman totoo na pabaya, no? Gross and habitual neglect of duty, no? Yun ang kailangan kasi ma-establish. Eh, hindi naman ganun eh. Wala naman gross and habitual neglect. Halimbawa, na-late ng isang beses. May isang subscriber tayo ngayon, nagtatanong, na-late lang siya, inawol na. Di ba? So, yung mga harsh na klase ng penalty na instead of parang warning lang, parang reprimand lang, eh, tinanggal. No? So, this time, ang trigger happy naman, yung employer naman, gusto magtanggal agad. Nakahanap na ng butas, eh, kinalabit na yung gatilyo, di ba? Trigger happy. So, yung mga ganon, walang katotohanan. At suwail daw or may insubordination daw yung empleyado na wala namang katotohanan, di ba? Oh, so insubordination, dapat ano yan, willful disobedience yan talagang sobrang matigas ang ulo mo at talagang sinasadya mo, no? Willful disobedience, no? Take note, walang willful disobedience kung nagkamali ang isang empleyado. Kung negligence, hindi kasi pwede yun eh. No? Nagkamali lang yun eh. So, willful disobedience na wala namang katotohanan. May mga pagkakataon kasi na ang inuutos sa empleyado labas na sa duty niya, no? Or napaka-unreasonable. No? Kasi tayo naman, mga employees, huwag naman tayo masyadong pilosopo. Sa isang kumpanya kasi, Tulungan yan eh. Parang relasyon. No? Makikita naman ninyo, mararamdaman ninyo. Kapag ang company medyo struggling, intindihin na din natin yon, no? Kasi actually sa totoo lang, ang mga employers gusto nila happy ang empleyado nila. Kasi pag happy ang kanilang empleyado, it means productivity din sa performance. So the more na productive ang employee, the more na nagiging profitable ang kumpanya. Yun naman ang ano niyan. Yun ang pinaka bottom line actually niyan, ng mga magagaling na negosyante. So they want their employees to be happy. May mga employer nga dyan na gusto sobra pa sa hinihingi ng labor ang ibigay nila eh. Pero may mga pagkakataon talaga na yung employers are struggling. Pakiramdaman niyo yun. Pag ganun, medyo bigayan, ha, bigayan tayo. Kasi makikita mo naman kung nang-aabuso yung employer eh. Oh, yung mga nang-aabuso na employer, yun yung ano, yung talagang dapat tinuturuan ng leksyon yung mga ganon. And pero yung mga employer na medyo may konting labor violation, pero hindi naman abusado, bunsod lang to ng halimbawa try to cope with the hard financial situation, difficulties sa kanyang negosyo, walang order, walang ano, no, walang kliyente from abroad, no, pakiramdaman din natin yun, no, bigayan lang. Because at the end of the day, you want you and your company to survive, no? Yun naman ang dapat na nasa mindset natin. And take note, karamihan sa inyo na nakikinig sa akin, employee siguro ngayon, no? And sometime in the future, asenso kayo, magiging negosyante kayo. Now, the tables will be turned, no? And the time na maging negosyante kayo, doon nyo ma-realize na kung ano naman ang feeling na nagsisikap ka na buhayin mo ang negosyo mo, tapos may mga empleyado kang pinipilosopo ka. O, di ba? So, ang ibig sabihin, parang doon mo naman, ano ba itong mga empleyado ko? Parang hindi naman naiintindihan yung takbo ng business namin. Di ba? At ikaw naman yung empleyadong ganon dati, di ba? So, kaya tayo ngayon, kung mga employees tayo, pakiramdaman natin kasi hindi mo alam ang pag-ikot ng panahon, di ba? Yung parang ang gulong ng buhay daw, di ba? Ngayon, dito ka sa susunod, nandun ka na naman sa kabila. That's just the way it is. That change that's happening in our lives. So, doon maintindihan yon. Kaya ang ano dito, hindi lahat ng mga pagkakamali ay kailangan sa labor kayo pumunta o bumagsak, no? Hindi lahat ng pagkakamali ay labor case agad. Bigayan yan. Yung mga labor matters na yan, yan yung mga employer talaga na abusado na talagang hindi na nahihiya na may mga ginagawa silang mali or labag sa batas. Talagang blatant na, ika nga, di ba? Ibig sabihin, mas kita pa sa sikat ng araw, no? Matingkad pa sa sikat ng araw na mali na sila sa kanilang ginagawa, proud pa sila pang-aabuso, ganyan. No? Another thing is in a wall, no? In a wall ka, pero hindi ka na pinapasok. Eh hindi naman termination ng AWOL eh. Ang AWOL, absence without official leave lang yan eh. So ibig sabihin, hindi ka lang nakapagpaalam na umabsent ka. Pero it doesn't mean na hindi ka na dapat papasukin, no? Hindi ka pa naman nag-abandon eh. So ang gagawin mo dyan, mag-text or chat ka. Wag verbal, wag call kasi ang call walang ano yan eh, walang evidence yan eh. Bawal lang mag-record ng voice eh. So, nasabihin mo na papasukin ka, bigyan ka ng schedule, ganyan. Tapos pupunta ka sa opisina. Tapos pagpunta mo doon at hindi ka pinapasok, eh, pumunta ka sa barangay na nakakasakop dyan sa lugar ng opisina ninyo. At magsabi ka na hindi ka na pinapapasok. Eh, kasi may tamang pagtanggal sa empleyadong umabsent or nag-AWOL na wala na talagang intention bumalik. Ang tawag doon, abandonment of work. No? So marami, may proseso yan. May return to work order dapat yan. Hindi yung basta mo na lang sinabihan na huwag ka na pumasok dahil AWOL ka na. Hindi ganon, hindi yung tama. Another thing, in-AWOL at hinold pa ang sahod. So, bakit hinold ang sahod? Eh, hindi lang naman siya pumasok at sige, given na, hindi siya nagpaalam nung araw na yon. Dineclare mo na AWOL, tapos hinold mo pa yung sahod. Diba? Bakit mo i-hold ang sahod? Eh, pinagtrabahuhan ng tao yon. So, may iba dito sa comment section nakalagay, 10 days pang hinold. Tapos may 13th month pay pa, no? Bakit hinold? No? Walang basis yon. Pinagtrabahuhan ng tao yon. You cannot withhold, you cannot deduct from the employee unless nag-consent siya. So the fact na pumapalag yung empleyado, hindi niya consented ang pag-hold mo ng sahod. So pag nag-AWOL ka, in AWOL status yung empleyado, hindi dapat hinohold yung sahod. Kung ang point dito, umabsent lang, ano ang damage sa company nun? Anong damage sa company? Wala naman.
So maliban lang kung inawol dahil tumakbo na, tumakas na, may ninakaw or may pineke sa resibo para makakuha ng malaking reimbursement, itinakbo na. Diba? O yun, pwede yun. Kasi ibig sabihin may damage. Pero kung walang damage, walang danyos, walang rason para mag-hold. Kaso ng Milan versus Nlrc yan. Okay. Then, niretrench, no? Niretrench na wala namang financial struggles yung company. Di ba? Sabi nga natin, ang retrenchment, ito yung reversal of fortune ng isang kumpanya na under Article 298 of the Labor Code, the goal is to save on cost, no? Para makasurvive ng company, eh, wala namang financial struggle. Walang, hindi nagde-dip, halimbawa, yung sales ng company, yung revenue, may profit pa rin. So, walang rason para mag-retrench, no? Then, na-redundant. Pero, may pinalit, nag-hire naman, oh, di ba? So, pag sinabi mo kasing redundancy, excesses, di ba? Excessive yung position, tapos nagugulat ka, ni-redundant ka, tapos mamaya-maya, nag-hire naman, nakapalit mo. O, di ba? So, the same position, the same ang ginagawa. So, may mga ganon, hindi totoong redundancy yun. Okay. Another thing is, nag-close daw, pero nung inalis na yung mga tao, nakita nila, nagbukas ulit yung opisina, o yung branch, or yung office, yung store. No? So, hindi totoong closure. Tapos, sinabihan yung empleyado na huwag ka nang pumasok, or tanggal ka na, sinabihan na, verbal. Ang nagsabi yung may-ari or yung authorized representative niya, no? So ngayon, syempre, pag sinabihan ka ng ganun, eh, wag ka munang magdole agad, no? So mag-text or chat ka muna kasi baka i-deny lang naman niya. Kadalasan ng employer, ganyan eh. Yung mga malolokong employer, i-deny nila yun, ay, hindi ko naman sinabihan yun eh. O, pag verbal, kawawa ka dyan, talo ka. So, text mo muna, i-chat mo, ma'am, totoo ba na hindi niyo na po ako pinapapasok? Ma'am, totoo ba na sabi niyo tanggal na raw ako? Ma'am, sabi ng sekretary niyo, huwag na raw ako pumasok, tanggal na raw ako. O, pag sinabing yes, ayun, may ebidensya ka na, tinanggal ka na nga. Nasa iyo kasi ang burden of proof eh, pag ikaw ay nagki-claim na tinanggal ka. Burden of proof na may fact of dismissal. Tapos ang gawin mo pa niyan, pumasok ka pa rin sa opisina, ma'am, nandito po ako ngayon sa office, papasok ako. O, pag sinabi talaga sa'yo na, hindi, tinanggal ka na eh, huwag ka na pumasok. Then, paglabas mo, punta kang barangay, ipalogbook mo. Barangay na nakakasakop dun sa opisina ninyo at sabihin na, well, tinanggal ka na, hindi ka na kasi pinapapasok. At least may proof ka. Tapos pag nilogbook yan, picture mo yung logbook. Ha? Na hindi ka na pinapapasok. Guys, marami pa tayong ibang mga signs na sa i-discuss sa part 2 na lang, no? Kasi ito para guide natin, para hindi yung kada kibot sa loob ng opisina, eh, labor case agad, no?
I-balance natin kasi ang employer at employee ay major players yan, component sa isang matiwasay, maayos at payapa, no, na workplace. Yung industrial peace, kailangan ma-achieve natin yan. But it does not mean na may pang-aabuso. Pang-aabuso does not mean <laughs> na may pang-aabuso sa part ni employer at may pang-oppress, may oppression sa part ni employee din naman, ano? So lagi nating i-balance yan. Lagi nating intindihin ang bawat isa democratic way. And employee, no? It may not be at all times na nasa kabilang side ka. Dumating ang panahon, umasenso ka, magkaroon ka ng capital, maniwala ka, magnenegosyo ka, at doon maintindihan kung ano yung struggles ng isang owner kapag ka tinetechnical siya ng kanyang mga empleyado. So, balance lang, no? Balance lang dapat tayo. So, with that guys, I hope na may natutunan kayo dito sa ating discussion. And again, we're making the most of the free, available time para mag-video tayo kasi pag nagsimula na naman ang kabisihan nitong ating mga schedules and hearings, nako, baka hindi na naman tayo makapag-upload ng ganong kadalas. So, thank you for watching. And if you find this video helpful, you may share this with your friends, your family members, your colleagues, co-workers, your boss, supervisors, managers, no? And to all the people you think may benefit from the information that we've been sharing. And with that, guys, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next ones.